Guni-guni T V.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ang kwentong pinadala ko sa inyo ay nangyari po ito nung ako po ay labing-anim na taong gulang. Sabi nila ay gwapo daw ako. Sa aming eskwelahan at sa aming lugar ay marami nagkakagusto sa akin. Sa edad na labing dalawang taon ay nagkaroon na ako ng puppy love. Siya nga pala, ako pala si Gilbert. Nakatira ako sa Pampanga. Apat kaming magkakapatid, pangalawa sa panganay. Lagi akong pinapagalitan ni Mama dahil matigas daw ang ulo ko. Sa edad kong labing-anim na taon ay mahilig ako makipagbarkada. Hindi ako katulad ng mga kapatid ko na lagi lang silang nasa bahay. At ang papa ko ay O F W sa Singapore. Nung wala pang pandemic ay mahilig kami magkakaibigan na pumunta sa bakanting lote para doon makipagkwentuhan at magkita-kita. Marami ring ibang kabataan ang nagpupunta rito. Pumupunta rin rito yung mga crush namin ng mga kaibigan ko. Nasa likod ito ng eskwelahan na pinapasukan ko. Marami nagsasabi na may nagpapakita raw ritong mga maligno. Pero hindi naman kami natatakot dahil marami kaming mga kabataan na tumatambay dito. At tuwing sumasapit naman ng gabi ay marami kang makikitang mga nagliligawan dito sa bakanting lote. Kaya nung nagka-pandemic, pinagbawal ang paglabas ng bahay. At labis akong nalungkot. Nagkakausap lang kami ng mga kaibigan ko pag nagbi-video call kami. Para hindi ako mainip sa bahay, naisip ko na i-text ang matagal ko ng crush na si Mylene. Labing limang taon na siya. Nakatira siya sa gilid ng eskwelahan. Alam kong may crush rin siya sa akin. Liligawan ko na dapat siya, kaya lang nag-lockdown, hindi ko na siya nakikita. Mabuti na lang nakuha ng kaibigan ko ang number niya sa C P. Akala ko nga hindi siya sasagot sa chat ko. Nagpalitan kami ng message sa isa't isa. Kaya habang naka-lockdown ay nalilibang ako. Nawala ang pagkabagot ko sa bahay namin.
Isang araw, kaarawan ng kaibigan ko. Nag-message siya sa group namin na magpapainom raw siya sa bakanteng lote. Kung sino raw ang gustong pumunta sa birthday niya. Nalaman ko pa sa group namin na pupunta raw si Mylene. Kaya naisip ko kung paano ako makakalabas ng bahay. Lagi pa naman nakabantay si mama sa akin kasi masyado raw akong pasaway. Alas siyete ng gabi ang umpisa ng birthday ng kaibigan ko. Kaya hindi ko malaman kung paano ako makakaalis ng bahay. Alas dos ng hapon, dumating ang kapatid ni Mama. Nagpasama ito na pumunta sa mga lolo at lola ko sa Macabebe, Pampanga. May sakit daw si lolo, baka doon na raw sila matulog. Kaya wag na wag daw kaming lalabas ng bahay. Baka makita raw kami ng mga barangay tanod, huhulihin daw kami. Bago umalis sila mama, panay ang bilin sa akin. Pag umalis daw ako, malalagot ako sa kanya. Sinabi pa niya kay kuya na bantayan akong maigi. Nang sumapit na ang alas sais trenta ng gabi, sinilip ko si kuya sa kwarto ni mama. Abala ito sa pakikipag-video call sa kanyang girlfriend. Ang dalawa ko namang kapatid na babae ay abala sa pagtitiktok. Kaya tumakas ako. Takbo at lakad ang ginawa ko para makarating agad ako sa bakanteng lote. Medyo kinakabahan pa ako, baka makita ako ng mga barangay tanod. Pagdating ko sa bakanteng lote ay andun na ang ibang mga kaibigan ko. Ang iba ay hindi nakatakas sa mga magulang nila. Nagdala pa ng speaker ang kaibigan ko para hindi naman daw boring ang birthday niya. May dalawang litrong emperador, may iba't ibang klase ng chichirya at may isang lata ng maling ang pulutan namin. May isang kaha rin na sigarilyo. Habang nagiinuman kami, may isang babae na nakatingin sa amin. Siguro mga kasing edad namin ang babae. May kasama itong maliit na bata. Hindi lang pala tayo ang tao dito, ang sabi ng kaibigan ko.
Hindi ko malaman ng gabi na yon na iba ang pakiramdam ko. Kinikilabutan ako habang nakatingin sa amin ang babae. Tunog ng tunog ang cellphone ko. Hindi ko ito tinitignan. Alam ko kasi na si kuya yon. Alam na niya sigurong tumakas ako. Muli akong sumulyap kung saan naroon ang babae at ang bata. Wala na sila. Alas siyete trenta na ng gabi, hindi pa rin dumarating si Mylene. Mauubos na rin ang isang litrong alak na iniinom namin. Kaya medyo hilo na rin ako. Sinabi ko sa kanila na alas otso ay uuwi na ako. Tuwing sasapit na kasi ang alas otso ng gabi ay nag-iikot na ang mga pulis at barangay tanod para pauwiin na ang mga taong nasa labas ng kanilang mga bahay. Kaya mag-alas otso ay nagpaalam na akong umuwi na. Nang biglang nakarinig kami ng sirena ng mobil. Parang papalapit ito sa aming lugar. Agad kaming nagtago. Habang nakatago ako sa makapal na halaman, nakita ko ang babae at ang batang katabi nito na nakatayo sa harap ng halaman na pinagtataguan ko. Nang biglang sinabi ko sa kanila na magtago sila, paparating na ang mga pulis. Ngunit nakatingin pa rin sila sa akin. Kaya naisip kong lumipat ng ibang taguan. Hindi ko na malaman kung saan nagtago ang mga kaibigan ko. Hindi naman ako makatakbo, baka makita nila ako. Nang naramdaman kong wala na ang mga pulis, ay agad akong lumabas sa pinagtataguan ko. Tahimik na tahimik sa paligid at napakadilim, kaya naisip kong ibukas ang cellphone ko. Pinatay ko kasi ito baka tawagan ako ni Mama. Habang binubukas ko ang cellphone ko, nagulat ako na nakatayo sa harap ko ang babae at ang bata. Sa sobrang gulat ko, tumakbo ako ng mabilis. Ang alam ko, mabilis na mabilis ang pagtakbo ko. Pero hindi ako nakakaalis sa pwesto ko. Andun pa rin ako sa lugar na yon. Sumisigaw ako ng napakalakas, pero walang tinig akong naririnig. Pakiramdam ko parang kakapusin ako ng paghinga, lalo na nang makita ko ang kanilang mukha na puting-puti at ang mga mata nila ay sobrang lalim.
Hanggang sa parami na sila ng parami. Ang iba ay nanggagaling sa ilalim ng lupa. Kitang-kita ko na naaagnas na ang kanilang katawan at ang mga mata nila ay nauhulog na. Palapit na sila ng palapit sa akin. Hindi ko alam kung paano ako nakatakbo. Habang tumatakbo ako, sinasabayan ako ng babae na nakalutang ito sa lupa at bigla ako nitong sinakal. Sigaw na ako ng sigaw nang bigla naramdaman ko na may mga tumatawag ng pangalan ko. Naririnig ko ang boses ni Mama at ng tita ko. Nang bigla akong dinilat ang mga mata ko, nakita ko si Mama na nakatayo. May mga pulis at barangay tanod na nakatayo at nakatingin sa akin. Nasa barangay hall pala ako. Natagpuan raw nila ako sa bakanting lote na nakatulog sa sobrang kalasingan. Wala raw akong kasama, mag-isa lang daw ako. Galit na galit si Mama sa akin. Pag inulit ko pa raw ang ginawa ko, ipapadala raw niya ako sa probinsya ni Papa sa Samar. Nanghingi ako ng sorry kay Mama. Sinabi ko sa kanya na hindi ko na uulitin ang ginawa ko. Magbabago na ako ang sinabi ko sa kanya. Naging palaisipan sa akin ang nangyari. Panaginip lang ba ang lahat ng nangyari sa akin? Pero bakit ganon? Hindi pa ako umiinom nun, nakita ko na ang babae at ang bata. Nakita rin sila ng mga kaibigan ko. Hindi ko na kwento kila mama ang nangyari, hindi naman sila maniniwala sa akin. Kaya kwento ko sa group namin ang nangyari sa akin. Laking gulat nilang lahat dahil ganun din ang nangyari sa kanila. Sobrang natakot kaming lahat. Kaya ngayon ay bihira na kaming lumabas ng bahay at hindi na rin ako mahilig gumimik kasama ang mga kaibigan ko. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.